Magandang umaga mga kautol. Panibagong vlog tayo, no? So update lang po tayo sa ating YouTube channel. Dito kay Vidon TV Vlog, no? So ayan guys, lagay ng panahon dito sa may Valenzuela. Mainit at walang nararamdaman na ulan guys. Ayan po. Ayan na mga kautol, no? Panibagong vlog tayo. Maganda at tirik na tirik ang araw guys. Ayan. Walang nararamdaman na ulan. At maaga pa lang ay mainit na po. Ayan. Guys, aking ipapakita nga pala ang ano dito, ang puno ng kahoy na hatik sa mga dahon. Ayan at tabi-tabi po. Malago at malagong malago ang puno dito guys, no? <clears throat> Lakad-lakad tayo dito. At may lalakarin ngayon si Dong. Ayan guys. Ano po kaya nga puno ito guys? No? Maraming mga bunga. Ayan. Ayan guys, oh. Napakalaking puno. Ganda guys, di ba? Ganda mga kautol, no?
So yan, at marahil siguro guys, hanggang dito na lang ang vlog ni Vidon TV Vlog. At aalis na si Dong. Ayan. Paki-support naman natin dyan, guys, ang channel ni Ma'am Aros Maria Rubio. Ayan. Mega mega love shout out po. Ayan. Bye-bye na po, bye-bye na.